Sa kasalukuyan, isa sa mga pinakamadalas na gamit ng digital media ay ang pagiging entertainment platform. Kabilang na dyan ang mga musician na nag-a-upload ng mga orihinal na musika at kanta sa social media. Maganda at mabilis sa paraan man ito para ma-recognize ang output at talento ng isang tao, lalo na ang mga independent musician, ay nilalagay naman sa risk ng piracy o pangungopia at illegal na paggamit ng iba't ibang tao ang kanilang mga kanta. Pero paano nga ba ito maiiwasan at paano natin mapoprotektahan ang mga musical creation sa mga bagong uri ng piracy online? Alamin natin yan dito lang sa M I L one oh one! O ayan mga ka-R S P, ah, hindi po basta-basta ang pagkuha natin ng iba't ibang mga klase na mga kanta na kung saan ay gagamitin din po natin ito for our new music production. Lalo't kung walang paalam o kaya naman ay minsan may mga payments po yan. Kaya kailangan po talaga dapat ay nag-, meron po tayong transaksyon o kaya pakikipag-usap doon sa may-ari dahil baka mamaya po eh tayo mismo ang ma-, makasuhan pa. Yan po ay maaari pa, maaari pa sa ating i-, i-kaso, no? Kung saan ay ang isang kababayan po natin nagagawa po ng ganito ay hindi po talaga pinapayagan yan. Pero sa kabilang banda, syempre, mas maganda po tayo mismo matuto gumawa ng ibang, iba't ibang klase na kung paano po natin i-arrange yung ating mga kanta at maging syempre yung lyrics din, di ba? Dahil po tayo mga Pinoy, talaga music lovers tayo. Pero habang tayo po ay naging music lovers, kailangan maging responsable rin po tayo sa paggamit ng iba't ibang klaseng mga material na ginawa ng mga nanguna sa paggawa nito. Ito naman mga ka-R S P, ngayong buwan po ng Abril kung kailan ipinagdiriwang ang National Intellectual Property Month. Usapang music piracy muna tayo kasama si Director Ralph Jarvis Alindogan ng Documentation, Information and Technology Transfer ng Bu-, uh, Bureau ng I P O Philippines or Intellectual Property of the Philippines. Magandang umaga po. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga rin po, Sir Chi.
Ayan, this is Professor Ralph or Director Ralph. Bago po tayo tumungo sa mismong usapin ng music piracy, ano ba muna po itong piracy at paano ito na-apply sa music?
Well, ang piracy po kasi yung pag, ah, paggamit po ng ah, kanta o ah, lyrics po ng kanta na hindi po tayo nagpapaalam doon sa may-ari po nung kanta o nung lyrics po ng kanta.
Mm-hmm. Well, ano po ba ang pinakakaraniwang uri ng music piracy, especially in the Philippine setting?
Ah, minsan po meron po tayong tinatawag na
Mm, go ahead, sir. We can hear you. Go ahead.
Yes po. Minsan po may tinatawag po tayo na yung uh, nagkumokopya tayo o yung inaano po natin mismo yung lyrics or mismo yung uh, uh, yung tunog, no, nung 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 ating uh, nung mga kanta po na ginamit po or uh, uh, existing po na kanta po na nasa public space na po bale.
Okay, if I'm ex- example, I am the original artist, ano bang epekto sa akin kung sakaling merong mag-pirate ng lyrics o mismong tunog ng kanta ko?
Well, Sir Toff, bali ang gagawin po niyan, ako po, bilang ako po yung may-ari noong uh, creator ng aking kanta po, o uh, nung ginamit nga na lyric ng kanta, pwede ko pong idulog yan sa Intellectual Property Office of the Philippines. Uh, either idulog ko yan sa Intellectual nga, uh, Property Office of the Philippines or pwede pong kausapin ko yung nangopya, kung, sin- kung alam kong kung alam ko kung sino yung nangopya, upang itanggalin, no, sa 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 public space, ano, uh, sa sa media sites ang ang, ang kantang uh, kinopya niya.
Alright. Director, maituturing pa rin po bang illegal yung pag-download ng kanta para sa personal purposes lamang o personal na paggamit at hindi para i-distribute ito?
Uh, kasi meron po tayong tinatawag na person, ano, um, an, an, uh, anong tawag po rito? Meron po tayo kasing tinatawag na uh, uh, fair use, ano?
Okay.
Um, kung hindi naman po ito, kasi titingnan at titingnan pa rin naman po lahat ng aspeto kung yung mga uh, yung mga ginamit nating kanta, eh meron po tayo nakukuha na value o may bayad ba uh, yung um, pagkuha natin o nababayaran ba tayo dun sa paggamit natin.
Mhm.
But basically po talaga, uh, hindi po dapat talaga tayo kumopya. No? Hindi, da- hindi po natin dapat kopyahin, gayahin ang uh, gawa ng iba.
Ayun. For so for ex- for instance, if I have a social media platform account and I would just use it for the sake of posting, okay lang po iyon, no?
Uh, yes po, okay lang naman po yun. Pero kasi kahit po yung sinasabi natin na credits to the owner, yung C P T O po na tinatawag, uh, hindi po kasi yun, ano eh, hindi po kasi yun uh, uh, valid reason na gamitin na po natin yung uh, akda ng iba o yung gawa ng iba.
Ayun, mm.
Dapat po talaga may magpaalam tayo, magsabi po tayo doon sa uh, may-ari ng kanta pong uh, ginawa.
Oo, kasi kahit sa journalism ethics, very vital yan eh, na kapag bag meron tayong kailangan na video o picture mula sa isang tao, kailangan ipaalam. At kung halimbawa merong karapatan ng taong to magpabayad, ay babayaran mo talaga to get that specific visual material.
Tama po. Bab.
Tama po, no? Well, we wanna know also, panghuli na lamang po, Director, ano po ba ang parusa sa piracy?
Tama po, Sir Tom.
Ang parusa po sa piracy under po sa batas, ah, mar- mar- marami po tayo, pwede po tayong ano po, ano, parusahan, ah, it's a criminal offense. Pwede rin po siyang maging civil offense, ah, and also ah, maging administrative ah, offense din po siya. So marami po siyang pwedeng maging ano, problema yung mga tao pong gumagamit o guma, ah, gagamit ng mga akda ng ibang tao po.
Alright, Director, pahabol lamang, kung halimbawa ang kinuha kong material ay galing naman sa ibang bansa, paano po ang magiging parusa dito or what could be the interventions na pwedeng gawin?
Ang pwede pong gawin is, ah, kasi po meron po tayong mga tinatawag na mga C M Os, ah, yung ating pong ano po, um, collective ah, management ah, organizations. Ano. So sila po bali yung nangangalaga ah, doon sa mga gawa rin po ah, internationally. So ang gagawin po niyan, pwede po, bago po ninyo gawi, ah, gamitin yung isang kanta o yung lyrics po ng kantang yun, magpapaalam din po tayo ah, mula rin po dito sa Pilipinas na isang ah, ah, sa miyembro po, kunyari may miyembro ako ng isang C M O, ano, kakausapin din po yung sa ibang bansa na C M O upang ah, sila po yung mag-usap para po magamit naman natin yung ah, akda po na yun or yung kanta po yun.
Ayan, so at least po nagkaroon po ng kaalaman natin mga ka-R S P sa kung paano po ang tamang paggamit ng mga kanta ng iba at dapat po talaga ipinapaalam po natin yan sa mga may-ari ng mismong material. On that note, thank you so much, Director Ralph Jarvis Alindogan, sa pagbabahagi sa amin ng mga impormasyon tungkol po sa piracy. Thank you so much, Director. Have a great day.
Maraming salamat din po, Sir Tom.